Ang buhay ni Dr. Jose Rizal ay puno ng tagumpay at pagsubok, lalo na noong kanyang panahon sa Ateneo at Unibersidad ng Santo Tomas. Hindi lamang siya isang mahusay na estudyante, kundi isa ring manunulat na may malalim na pagmamahal sa bayan. Hanggang ngayon, si Rizal ay patuloy na nagbibigay liwanag sa ating bayan. Pero alam niyo ba na sa kanyang mga sulat, may mga anino rin siyang ipinakita? Mga anino na bumabalot sa edukasyon noong kanyang panahon. Pagkatapos niyang magtapos sa Ateneo, ang kanyang ina ay nag-aalala at ayaw na siyang payagang magpatuloy sa pag-aaral. Ngunit sa tulong ng kanyang ama at kapatid na si Paciano, nagpatuloy si Rizal sa Unibersidad ng Santo Tomas. Sa Ateneo, isinulat niya ang sarswela na Junto al Pasig. Bagamat pinuri ang kanyang talento, tinuligsa rin ito dahil sa pagpapakita ng pagmamahal sa Pilipinas bago dumating ang mga dayuhan. Ngunit ang mas malaking pagsubok ay dumating noong nanalo siya sa isang patimpalak ng panitikan para sa El Consejo de los Dioses. Noong malaman ng mga hurado at manonood na siya ay isang Indio, ang masigabong palakpakan ay napalitan ng panunuya. Ayon kay Rizal, prejudice won over justice. Ang pagkapanalo niya ay hindi nagdulot ng kasiyahan, kundi ng sakit at pagkadismaya. Noong una, hindi pa tiyak ni Rizal kung anong kurso ang kanyang kukunin. May mga nagmungkahi na magpari siya o mag-agrikultura. Ngunit dahil sa paglala ng paningin ng kanyang ina, pinili niyang magmedisina. Sa Unibersidad ng Santo Tomas, hindi siya nagpakita ng parehong kahusayan tulad ng sa Ateneo. Ang kanyang mga marka sa medisina ay karaniwan lamang. Isinulat niya na minsan ay hindi siya nakapaghanda ng maayos para sa pagsusulit. Ngunit kahit na nahihirapan siya sa medisina, hindi niya kinalimutan ang kanyang pagmamahal sa panitikan. Noong 1879, sumali siya sa isang patimpalak ng tula at nanalo gamit ang kanyang tulang A la Juventud Filipina.
Ang kanyang paggamit ng salitang patria o bayan sa kanyang tula ay nagdulot ng hinala sa mga konserbatibo. Nakita nila itong senyales ng rebelyon. Ang mga anino sa loob ng pamantasan para kay Rizal ay ang pagpigil sa malayang pag-iisip at ang paghihinala sa mga nagmamahal sa bayan. Ang kanyang pagmamahal sa bayan ay hindi natapos sa panulat.